Biyahe. Maaga na, maaga ang biyahe mga to. Yan, kaya ito tayo sa daan para sa ating trabaho. Kaya ang aga-aga, andito tayo sa daan. Yan, good morning. Happy Saturday sa ating lahat. Yan. Good morning sa ating lahat. Happy Saturday. Aga guys. Ng araw. Lumiliwanag ng ating araw. Nag-iilaw pa yung ating kasalubong. Pero ako hindi na ako nag-ilaw. Ayan. Lumiliwanag ang araw. Lumiliwanag na guys. Nakikita na yung ating mahal na araw. Lumalabas na. Ayan. Aking trabaho araw-araw. Biyahe, biyahe. Ayan. Guys, lumiliwanag na siya. Ganito yung trabaho ko pag madaling araw. Kanina pa ako nag-iikot madaling araw. Hindi lang ako makabideo kanina madaling araw kasi syempre ah, madilim pa. Yun. Kaya ngayon lang ako mag-video-video pag may time. Sabi nga, ngayon lang ako mag-video pag may time. <laughs> Kasalubong natin, nakailaw pa ang trucking. Nakailaw pa si trucking. Ah, nakailaw pa sila. Ito yung ating di-deliver guys. Oh. Ito yung ating di-deliver. Oh, mga ano to. Uh, iba? Deliver tayo. And deliver natin to mga to guys. And yun ang ating di-deliver, karne. Biyahe natin sa mga pwesto natin. Yan, di ba? Ganito ang trabaho ko araw-araw. Madaling araw pa. Yan, madaling araw nasa slaughter ka na. Hinintay yung uh, anuhin na karne. Diba? Yan ang nature ng aking trabaho. Dito tayo. Ayan. Oh, di ba? Nakailaw pa ang ating kasalubong. Kasi siyempre medyo madilim pa. Ayan, kanina pa ako guys, mga uh, two thirty na, na nasa daan, nasa slaughter. Ayan. Daling araw pa ako kanina. Pero madilim kasi, kaya hindi ako nakakapag-video. Ngayon lang ako makapag-video kasi medyo lumiliwanag na yung panahon. Yan. Okay guys? Hanggang ayan. Maya-maya ulit. <laughs> Wow. Dito tayo.
Yan. Ito yung ano, grabe. Hmm. Yan. Yan yung ating trabaho. Yan yung ating trabaho. Church.
Espiritu Santo. Amen.
Lord, huwag mo akong pabayaan, Lord. Huwag mo pabayaan sa aming biyahe, sa aking biyahe araw-araw. Iligtas mo ko lagi. Thank you so much. Salamat, God. Thanks, God. Magandang umaga sa ating lahat. Thank you so much. Dumaan tayo sa ating church. Hindi tayo makapasok kasi dahil pantrabaho. Marami pang i-deliver. <sighs> Pagod magbuhat na ano, karne. <sighs> Ilang kilo na yung binuhat ko? Eh, ilang, ilang baboy? Ay, ilang ano na, ilang karne na yun. Nasa, sorry, sorry. Nasa ano na yun? Nasa, nasa, nasa eighteen. <laughs> Nasa eighteen na karne. eighteen piraso. <sighs> Pagod. Kapagod guys. Pagod ako. Pagod. <laughs> Yan. Wow na rin ako. No? <laughs> May kape ako rito guys. May kape ako dito. Habang bumibiyahe, kakape. Mm. Sarap pa rin magkape. <laughs> Sarap pa rin magkape habang bumibiyahe. Hindi nawawala yung kape dito sa aking sasakyan. No? Mm. Kasi may thermos ako dyan. <laughs> Di ba guys? Kasi may thermos ako. Eh, hindi nawawala yan habang bumibiyahe ako. Nandyan yung kape. Kasi yan na yung buhay ko. <laughs> Araw-araw. Di ba guys? Yan. <sighs> Pantagal na, no? Pa- para mainitan yung sikmura. Pantanggal ng ano sa iniisip sa daan pag nagkakape ka. Di ba? Tapos gising yung yung gising yung ano mo, yung isipan mo para sa biyahe araw-araw. Kasi bagay, antukin ako. Siyempre, naantok ako. Madaling araw pa lang nagigising ako, di ba? So may kape ako. May thermos na ako dyan. Pag medyo inaantok na, Kape na agad. Ayan. Diba guys? Kaya sabi ko sa inyo, ano, coffee is my life. Every day. Yan. Okay? Okay ba guys? Yan. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye and happy Saturday sa inyong lahat. Thank you so much.